So ayan mga idol, isang magandang tanghali po sa ating lahat. Welcome back to my channel. Ulit tayo mamamana dito sa may Sapaw, dito sa Batuan. Sakop lang ito ng aming barangay, Barangay Punta Maria ng Borongan City. Yun na, miss ko na mamana dito. <laughs> Tagal natin di nakapag-adventure dito sa mga batuan. Sana walang malakas na agos. Medyo kalmado naman yung alon, maliliit na yung alon. Summer na kasi. So, antabay na lang mga idol kung ano yung mahuli natin. Sana makadilensya tayo. Papunta dun yung pamamana natin sa may Sapaw. Tapos balik papunta dito sa may Napla. Oh, let's go mga idol.
Welcome back mga idol sa ating panibagong paninisid sa araw na ito. Dito, load muna tayo ng ating spear gun. Medyo excited nga tayo. Gawa ng matagal na rin tayo hindi nakakapamana dito sa mga batuan. At dito mga idol, dito na tayo sa may pinakasapaw kung tawagin sa amin. At ito yung unang dive natin dito. Dito sisilipin ko na sana itong butas na ito nang bigla akong may mapansin dun sa unahan na mga ilak or danoy. Kaya di muna tayo tumuloy. Kaso nga lang medyo alanganin itong mga ilak lumapit. Medyo out of range pa kaya hindi natin mapana. At dito nung mapansin ko na parang may pagkamailap yung nasa labas, dumiretso na tayo dito pagsilip sa butas na ito. At dito nga hindi nga tayo nabigo, may nakita akong isang malaking ilak kaya ito yung pinunteriya natin. So tumiming lang tayo dito, paikot-ikot kasi yung ilak. Hindi rin tayo lumalapit agad kasi baka mapansin tayo ng ilak. At dito nang biglang matago yung ilak, bigla tayong pumasok. Mabante tayo ng konti at eto, na kuha na natin yung tamang distance kaya ito pinana ko na. Salamat. Ito yung buena mano natin mga idol, isang ilak or danoy kung tawagin namin dito sa Borongan.
Salamat. Buena mano natin ilak. O danoy kung tawagin sa amin.
At dito pagkatapos ko masecure yung unang isda natin, umabante lang ako ng konti. So sinilip ko na naman itong mahaba na biak na bato na ito. Dito ko kasi nakita yung mga ilak na unang pinunteriya natin kanina. Dito pumunta. Kaya nagbaka sakali tayo na hindi natin makita. Maganda klaseng ilak kasi yun, mga primerang klase. Kung tawagin namin ay bulirawan na danoy. At dito hindi nga tayo nabigo mga idol. Ilang segundo lang yung nakalipas, bigla akong nakita at napakaamo. Yan, salamat. Ito yung pangalawang isda natin. Isang ilak na naman o danoy.
Salamat. Primerang klaseng ilak.
At dito, mga idol, habang nasa taas ako, may napansin akong dalawang pugita na parang naglalaro. Kaya ito yung binaba ko. Dito mas inuna kong tusukin itong ano, isang pugita na pumasok sa butas bago ko dakmain itong isa. At dito, sakto, timing na talaga na pagkadakma natin ng isa, lumabas din yung isa, kaya di tayo pinahirapan. Nakuha natin parehas yung dalawang pugita sa isang sisid.
Salamat, Lord. Dalawa. Dalawang pugita. Nahuli natin sa isang sisid. Salamat. Yun. Ah, grabe yung agos. Napakalakas ng agos.
At dito, mga idol, pagkatapos natin ma-secure yung pugita, pumunta ako dito sa may mga bahura. At dito nakatiming tayo na may laman na mga ilak or danoy. Kaya ito na naman yung ating tinarget. Salamat at may pagkamaamo. Kaya nakadagdag naman tayo ng ilak or danoy.
Salamat. Another ilak. Primerang klase.
At dito, mga idol, habang tinatanggal ko yung ilak na napana natin, may napansin akong lumangoy. Yun pala ay isang pugita na naman. Kaya ito agad tayong bumaba. Habang pababa tayo, mga idol, ay pumasok dito sa butas yung pugita, kaya tinusok-tusok natin para lumabas. Yun, salamat. Ganito lang yung pagpapalabas sa pugita. Huwag mo lang saktan para di tayo mahirapan. Kusang lalabas na lang yan, mga idol. Salamat at nakatatlong pugita na tayo.
Salamat, Lord. Nakatagpo naman tayo ng pugita, pangatlo. Parang sampa ngayon ng pugita, mga idol.
At dito, mga idol, sa dive natin ito, ito na nga pala yung huling video natin. Dito na kasi naglubat yung ating camera. Marami kasi tayong binidyohan kanina na mga spot na sinilip natin kaso walang laman, kaya nag-aksaya lang tayo ng battery. At dito, papunta na ako dito sa may Napla. Dito na naglubat. Kung papansin nyo, huminto na yung ating video. Pumana ako dito ng Maori snapper kaso nakabunot, malaki na sana. Kaya pasensya na kayo, mga idol, hindi natin nabidyohan yung ibang isda natin.
A few moments later.
So ayan, mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Salamat. Pasensya na kayo, dito na tayo nakapag-outro kasi naglubat yung camera natin. Wala na. Naglubat na. Yan, wala na. Naglubat na. Ang dami kasi natin sinilip na mga butas kaso walang laman kaya <laughs> nag-aksaya tayo ng ano, ng battery. Kung alam ko lang na dito lang pala sa may Napla yung may sampa, di na sana tayo pumunta dun sa may Tangduan. Pumunta pa tayo sa may Tangduan. Tapos balik na naman, tapos paikot dito sa Napla. Kung kailan pauwi na tayo, saka naman tayo nakahuli nitong mga magandang klaseng isda, malaki. Ewan ko itong ano, itong Oriental Sweet Lips kung nabidyohan natin. Nakadalawang pana tayo nito. Unang pana natin natanggal. Pero maganda yung patama natin na stone shot natin. Ano na, spine shot. Dito tumagos kaso nabunot. Hindi umano yung flapper natin. Buti na lang at mano na yung tama. Masama na yung tama niya. Kaya pumasok sa dun sa butas, dun natin napana. Ewan ko lang kung naano sa kwan, sa ano, sa camera natin. Hindi ko pa natingnan. Mamaya natin makikita to pag chinik ko na. Kasi nung tingnan ko yung camera, wala na, hindi na gumagana. Ito masarap tong pang ano, ihaw. Sabi ni Birhel, <laughs> yung anak ko na mahilig sa inihaw. Nangitim na yung ano natin. Nakatatlong pugita tayo. Ay, bunso. Ay, ilak. <laughs> Paborito niyang ilak. Nangitim na. Parang sampa ngayon ng ano, pugita, nakatatlong piraso tayo. Sayang yung Maori snapper natin, mga idol. Nabunot. Ayan. Ayan natin yung sweet lips natin. Yan. 2 kilos and 250 grams.
Ito naman yung tribali natin. Yan, 1 kilo't kalahati. Tapos, buhay pa. Ito yung last na napana natin. Sayang, walang video. Sama-samahin natin itong mga ano, pambenta natin. Ibenta na lang natin to lahat. Maliban dito kasi ano to, pang-ihaw. Marami kasi kaming pangulam. Marami kaming ulam mga idol eh, no? <laughs> Para maubos to. Masarap yan. Paksiw na ano, gulyasan na linagyan natin ng gata. Tapos may sili. Masarap. Ibenta natin lahat to. Sarap sana ano. Marami tayong masarap na pang-ulam kaso kailangan natin maubos muna yung nahuli natin. Ulam natin na nahuli natin dun sa may ano. Yan, 5.5. 5.5 plus 2.25, meron tayong 7 kilos and 750 grams. <laughs> Maingay yung mga bata. Mga pamangkin ko. Ito naman yung pugita natin. 3 piraso. Yun, 2 kilo yung 3 piraso. Magandang size to. Medyo malambot pa. Yan. Tingnan natin kung naka ilang kilo tayo. Pito. 7, 8, 9. 9 kilos. And 750 grams yung pambenta natin. Ito naman yung ating pang ano natin to, walang bumibili dito. Pero masarap yan pang ano, ihaw. Kalahating kilo. May mahigit 10 kilo din tayo mga idol. Salamat, napakalaking blessing. So ayan mga idol, bali yung magiging kita natin dito. Dito 200 yung pag kuha sa atin itong mga isda. 200 per kilo, 7.75 kilos times 200, meron tayong 1,550. Ito naman mga idol, 100 per kilo yung pagkuha sa atin itong pugita. May 200 pesos tayo sa 2 kilo. Bali may 1,750 sa kabuuhan. Salamat, napakalaking blessing mga idol. Malaking tulong na yan sa pang-araw-araw na gastusin natin. Ako sana itong ano, yung sabaw, masarap to pang sabaw.
Kasi marami kaming ulam ngayon. May ano pa nga, may prito pa. Tapos may paksiw. Marami kasi tayong inaano na pang-ulam pag galing tayo sa ano, laot, sa pagtuna fishing. Yung mga ano ko rin dito, kapitbahay, yung mga kapatid ko, <laughs> marami ding ano nila, pang-ulam kasi sina Utol. Yun, sabay-sabay kasi kaming pumapalaot. Ayun, mga idol, antabay sa hulihan ng ating video, magsha-shoutout tayo, mga idol.
A few moments later.
So, ayan, mga idol, good morning sa ating lahat. Shoutout time. Pasensya na kayo, ngayon lang tayo nakapag-shoutout. Tagal tayong walang shoutout. Yun, una-una, mega love shoutout po sa family ni Ma'am Mary Serpentes. Yung napakabait at napakabutihing tao. Mega love shoutout po sa iyo, ma'am, at sa buong family. At mega love, mega love shoutout din po sa napakabait mong asawa. Yun, shoutout sa iyo, sir. Thank you po sa patuloy niyong pagsuporta. Maraming salamat po sa malaking tulong po na ibinigay niyo po sa akin at sa aking pamilya. Maraming salamat po. And mega love shoutout din po kay Janelle TV na nasa border ngayon ng Yemen. Shoutout din po kay HHR Herbert Belleza. Mega love shoutout po sa iyo, idol. Shoutout din po kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu, Albay. Shoutout po kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic, Cavite. Shoutout po kay Ryan Tyson at sa kanyang anak na si Ryan Chris Tyson at sa kanyang asawa na si Ronaldin Morales, yan, ng Catbalogan, Samar. Mega love shoutout po. Shoutout po kay Rudy Diladja, yan, at sa Diladja family ng La Union. Maingay yung mga bata, naglalaro. Shoutout din po kay Mark Kevin Apabli, yun, shoutout sa iyo, boss, ng Barangay Dapdap, Dolores, Eastern Samar. Shoutout din po kay Jubelinda Dola, yun, shoutout sa iyo, idol. Shoutout din po kay Kasalom TV. Shoutout din po kay Edgardo Caspi at sa Caspi family dyan sa may Barangay Canjaway ng Borongan City. Yan, shoutout sa iyo, idol. Ingat na lang po lagi, idol, sa work mo dyan sa may Canada. Shoutout din po kay Armando Gonzaga ng Kuwait. Shoutout din po kay Jed Style TV at sa mga Construction Boys, Buhay OFW ng Saipan, USA. Shoutout kay Bong Disulok, Elby Albinto, Laika Lopez, La Army Disulok, Bibi Disulok, Edna Disulok, Trisha Disulok, Ryan Disulok at Rocky Disulok, yan. At sa lahat po ng Disulok family dyan sa may Babatngon, Leyte. Mega love shoutout din po kay Danilo Adalim at sa kanyang anak na si Chods Prince Adalim ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Shoutout kay Alexander Pesquera at sa Pesquera family dyan sa may Gensan Tambler. Shoutout po kay Albert Yapot, shoutout po kay Arnel Yapot, shoutout po kay Romeo Alconis at sa Alconis family. Ayan, at sa Amor Beach ng Tacligan, San Isidro, Oriental Mindoro.
Shoutout din po kay Sator Pipi at sa kanyang apo na si Skyler at sa kanyang asawa na si Ma'am Teresa Ramada at sa mga anak nila na sina Ayesha Benz at si Manny Pipi ng Matalom, Leyte. Shoutout din po kay Elmer Marcon. Ayan. Shoutout kay Elmer Marcon and Andon family ng Calayo, Cabatuan, Iloilo. Shoutout din po kay Antonio Ritana at sa Ritana family dyan sa may Mahaplag, Leyte. Shoutout din po kay Joel Bius ng Saudi Arabia. Ayan. Shoutout din po kay Rapi Bantilan. Shoutout po kay Johnny Yaktin. Shoutout kay Nonilo Fernandez at sa Fernandez family dyan sa may Butuan City. Mega love shoutout din po kay Ronato Adrian Alex at sa Adrian family. Yun, mega love shoutout. Shoutout din po kay Pablo Alaw at sa Alaw family ng Parañaque City. Yan, mega love shoutout. Shoutout kay Kawan Heart TV. Yun, shoutout. Shoutout din po kay Jolito Kista. Shoutout kay Antonio Villanueva. Shoutout po kay Armando Suaverdes. Shoutout kay Oni Biyong at sa Biyong family ng Camotes, ng Cebu, <laughs> sorry, ng Cebu Camotes. Shoutout din po kay Cesar Abling at sa kanyang dalawang anak na sina Desiree Nicole Abling at kay Kathleen Chloe Abling. Yan. Yan, mega love shoutout po. Shoutout din po kay Jeep Bokid. Ayan, at sa Bokid family dyan sa may Oriental Mindoro. At sa Salas family, yan, ng Cebu Camotes, mega love shoutout po. Shoutout din po kay Shiny Micaela Eva, ayan, at sa kanyang papa na solid viewers natin. Yan, masugid natin taga-subaybay. Mega love shoutout po sa buong family nyo. Na si Sir Joe Marbing Ebianes ng Tierra Monte, Barangay Silangan, San Mateo, Rizal. Yan, mega love shoutout po sa buong family nyo. Shoutout din po kay Juninho Aneri. Shoutout din po kay Dondon Abalarde. Ayan, watching from France. Shoutout din po kay Christian Esperon at sa Esperon family ng Silay City, Negros Occidental. Yan. Shoutout din po kay Jonathan Castro ng Thailand. Shoutout kay Berlin Fishing. Ayan. Sa lahat ng ano dyan sa Berlin Fishing, mega love shoutout. Shoutout din kay Aldrin Castrens. Shoutout din po kay Carlos Lantada. Shoutout kay Raymond Berdan. Shoutout din po kay Jackson Amos. Shoutout kay Tatang ng Santa Rosa, Laguna. Ayan, at shoutout sa Cubo family. Mega love shoutout. Shoutout kay Cherry Villarta ng Bukidnon. Ayan, mega love shoutout po. So, ayun mga idol, bali shoutout din natin yung ating mga kapwa may channel. Please pa-support na lang po mga idol. Una-una, mega love shoutout po sa dalawa kong kapatid, May Star TV Vlog and Action ni Nelson. Yan, at mega love shoutout din po kay Idol GP Amboy Vlog. Shoutout din po kay Idol Larry Amos Hilario Lacuatsero. Shoutout din po kay Sa dalawang magkapatid, yan, si Idol Rapis for Fishing and Renan Fishing Adventure. Shoutout din po kay Idol Sibadong Vlog. Shoutout sa Idol at sa mong family. Shoutout kay Sir Albert De Jesus. Shoutout din po kay Kapana TV. Shoutout po kay Milagrosa Diyos. Shoutout po kay Leonon's Fishing Adventure. Shoutout kay BEG Fishing. Shoutout po kay Jasper TV. Shoutout po kay Sai Home Vlog. Shoutout po kay Banayad Vlog PH. Shoutout din po kay Kabuloy Vlog. So ayun mga idol, hanggang dito lang muna yung shoutout natin kasi mahaba na yung shoutout natin. Sa mga nabanggit po natin may channel, please pa-support na lang po mga idol. At kung kayo po ay isa sa mga mahilig sa mga ganito pong klaseng adventure, ako po ay humihingi po sa inyo na huwag mag-iwan po kayo ng inyong like, subscribe mga idol, at pakipindot na lang ang ating notification bell para updated po kayo sa mga susunod pa nating video gaya po nito. Once again mga idol, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Ingat na lang po tayo lagi and God bless. Bye bye.